Kumusta na daw ang buhay ko dito sa Pilipinas? Ngayong araw nga po pala ay nangutang pala ako ng talong, kamatis at sili. At dumaan nga po pala ako sa aming mga alagang baka. At nakita ko nga po pala ang aking ina nagluluto sa kahoy o sa ano ng mais. Yan nga po pala ang aking tatay. Hi! Ako nga pala si LOVELYJIM, isang dating OFW. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. Sa araw nga po palang ito, samahan nyo kami sa panibagong video. At syempre, pagkagising ng umaga, kasama ko palagi si Mrs. Sabay palagi kaming nag-aalmusal. By the way nga pala, ang almusal na naman namin ay buns at syempre with matching peanut butter at sa kanya pala gatas. At syempre lumabas nga po pala ako kasi nga pupunta ako sa tindahan para mangutang ng aming panananghalian mamaya. Pagkapasok ko nga po pala sa bahay namin, nakita ko ang aking mother nagluluto. At sabi ko, baka pwedeng pautang ng inyong gulay. Sabi niya, punta ka lang sa harapan kasi may talong daw, repolyo, at saka kamatis. Kaya sabi ko, pautang muna kasi wala pa tayong pera. Grabe, ang lilit ng mga kamatis pero ang mahal daw ng isang kilo. Alam nyo ba kung magkano ang isang kilo dito sa amin? 60 daw isang kilo. Kaya sabi ko, pakuha lang ako ng 1/4 kasi wala pa tayong pera. Ang sabi, sige lang daw, kuha lang daw ako, basta bayadan ko daw. At syempre, pinaghalo-halo ko na nga at kinilo ko at kulang-kulang isang kilo. At syempre, pumasok nga po pala ako sa tindahan ng aking magulang. At syempre, binigyan pala ako ng giveaway na luya. Kaya maswerte pa rin ako kasi nandyan pa rin yung mga magulang ko. Kaya pahalagan natin ang ating mga magulang. At syempre, pagkalabas ko nga po pala, yan na nga po ang aking ina. Nagluluto daw siya ng kanin. Sabi ko, bakit dyan siya nagluluto? Ang mahal na daw ng gas kaya nagtitipid siya. Pero may gasol naman po sila. At syempre, fast forward natin. Palabas na nga po pala ako at nakita ko ang aking lola. Yan nga po pala ang aking lola, nagwawalis dito sa harapan namin. At syempre, sinilip ko nga po pala yung anuhan namin ng baka. At syempre, pagkaano ko nga po pala ay pumasok din pala ako sa aming bakahan. At muntikan pa nga ako suwagin ng aming baka. Nakita ko ang aking tatay nagpapainom pala ng darak. Ako, oo, aminin ko, nung bata ako, pag pinapalo ako ng mga magulang ko, may galit ako sa kanila. Pero ngayon, tumatanda ako, nare-realize ko na mahalaga sila sa part natin bilang anak. Bakit? Kasi kung wala sila, wala rin tayo sa mundong ibabaw. Oo, aminado ako. Dati pinapagalitan ako. Siguro, pagdidisiplina nila. Pero doon ako nahubog para tumatag. Doon ako nahubog para mawala yung hiya ko. Kasi sa totoo lang, nung bata ako, mahiyain ako. Pero lagi akong pinapagalitan ng tatay ko. Ang sabi niya sa akin, hindi ka mabubuhay sa hiya hanggat wala kang ginagawang masama, wala ka dapat ikahiya. Kaya doon ako nahubog sa palagi niyang sinasabi.
At sa mga nagtatanong kung kumusta naman daw ang buhay ko sa Pilipinas, alam nyo, nasa abroad ang pera pero nasa Pilipinas ang tunay na saya.